Ayon sa DOH at WHO classification, ang isang tao ay maituturing na may visual disability kung visual acuity, matang may mas malinaw na paningin kahit may salamin. Ibig sabihin, kung kahit may salamin ka, ang paningin mo ay mas malabo pa rin kaysa 20/70 o hindi mo nababasa ang normal na linya sa Snellen chart mula sa 20 feet, maaari kang masabing may visual disability. Peripheral vision. Visual field less than 20 degrees ang lapad ng nakikita kahit nakatingin ka sa gitna. Tunnel vision. Mga grado ng mata na karaniwang qualify. Ang visual disability ay tumutukoy sa permanente o matagalang kapansanan sa paningin na hindi na kayang itama ng salamin, operasyon o gamot. Nakakaapekto ito sa araw-araw na gawain gaya ng pagbabasa, paglakad, at pag-orient sa paligid. Follow BossLekem for more.